So mga bagay na kailangan mong gawin upang umiyak ang isang lalaki sa paghahabol sa iyo. So mga kamamay, mangyayari lang po yan kung sakaling gagawin nyo po yung mga advice, yung mga tips na aking i-share sa inyo ngayon dito sa video natin. So mangyayari, nahahabol, iiyak ang isang lalaki sa pagkamis at paghahabol sa iyo kung gagawin mo ang mga bagay na ito. So wag na natin ito masyadong patagalin mga kamamay. Ano nga ba yung una mong kailangang gawin? So number 1, kung niloko ka, mag-no contact ka. Tapos, sabay magpaganda. Yes mga kamamay, kung niloko ka, sinaktan ka, hindi nakita ang value mo, pinagpalit ka, sinabi sa iyo na hindi ka na niya kailangan, kung ano-ano pang mga masasakit na salita ang narinig mo sa kanya, eh ito na talagang ang tamang panahon upang mag-no contact rule ka sa kanya, sapagkat kapag ka nag-no contact rule ka, diyan niya makikita ang halaga mo. Diyan niya makikita ang kulang sa buhay niya kapag ka wala na siyang contact sa iyo o wala ka na rin paramdam sa kanya. Tapos, isasabay mo ngayon ang pag-aayos, ang pagpapaganda, at sigurado ako mga kamamay, okay, sa tulong ng mga kaibigan niya at sa tulong na rin ng mga kaibigan mo, makakarating sa lalaki kung ano ka na ngayon. Kung anong pinagbago mo sa sarili mo, kung gumanda ka, kung tumaas ang sahod mo, ang sweldo mo, lahat makikita ng isang lalaki yan. At manghihinayang na lang yan sa kung ano o kung sino yung babaeng iniwan niya. Okay? Ngayon hahanapin ka niya, maghahabol siya sa'yo, at mamimiss ka niya. Iiyak siya sa panghihinayang, iiyak siya sa paghahabol sapagkat hindi mo na nga siya pinapansin. Nag-no contact rule ka na nga sa kanya. At ang maganda pa rito, nagpaganda ka at nag-ayos ka. Kung kaya't maraming mga kalalakihan ngayon ang naghahabol sa iyo. Ang gustong ika nga makasama ka sa buhay. Kapag kaganyan mga kamamay ay talagang luluha o iiyak sa paghahabol ang isang lalaki sa iyo. At nasa iyo na yun kamamay kung papaano ang gagawin mong pagganti o pag-revenge sa mga bagay na ginawa niya sa iyo noon na hindi niya pinahalagahan ang kagaya mo. So sa madaling sabi, mababaliktad ang ikot ng mundo, magkakaroon ka ng alas pagdating sa isang lalaki na yan, sapagkat para yung aso na muling bubuntot sa iyo, na muli kang makikita, makikita ang halaga mo, pahahalagahan ka, iibigin ka sa gagawin mong yan.
Alam niyo po mga kamamay, napaka-powerful po ng pag-aayos, ng pag-self-improve after kanyang lokohin. Sapagkat muli niyang makikita ang ganda mo eh. Sapagkat muli niyang makikita ang value mo. Which is hindi niya yun makita kapag ka maraming gumugulo sa kanyang isipan. At hindi niya rin yun makikita kung meron siyang pagpipilian sa inyong relasyon. At yun nga yung ibang tao, ibang babae, ibang kabit, o kung meron man, di ba? Kaya mga kamamay, kung gusto nyo na umiyak sa pagkamis at pagkahabol ang isang lalaki, eh, kailangan mong mag-no contact. Alam ko, hindi madali ang no contact kasi may nararamdaman ka pa rin para sa kanya. Alam ko, hindi magiging madali ang no contact sapagkat alam kong mahal mo pa rin siya. Pero kailangan mong gawin to, kamamay, para makita ng isang lalaki ang value mo, para muling umangat o tumaas ang halaga mo sa kanya. Kaya kailangan mong gawin, kailangan mong tiisin at ipakita kung ano ang kanyang sinayang. Okay? Kaya mga kamamay, magpapaganda kayo, hindi kayo magmumukmok, hindi kayo magkukulong sa kwarto, hindi kayo magtitiis na maggutom ng sarili para lamang makita ng isang lalaki at kaawaan kayo. Okay? So next, number 2, 3 to 4 days <clears throat> bago ka mag-reply. Yes, mga kamamay, kung nangyari nga na niloko ka niya, bigla na lamang nga nakipaghiwalay sa iyo, so on that day, on that time, kailangan huwag ka munang magparamdam. 3 to 4 days mo bago replyan ang mga messages niya. Alam ko mga kamamay, mag-iisip din ang isang lalaki. Alam ko mga kamamay, hihingi ng sorry ang isang lalaki. Pero mas magiging makabuluhan ang hiwalayan ninyo kung hindi ka muna magpaparamdam. Hihintayin natin na siya yung maka-realize at maka-analyze kung ano ang kulang sa buhay niya after mong mawala. Kahit siya ay maraming message, huwag mo munang isin. Hayaan mo muna yung cellphone mo sa isang tabi, o kaya naman, patayin mo muna ang cellphone mo. Kasi hanggat nakikita niya na sinisin mo ang mga reply niya, ibig sabihin, meron chance. Ibig sabihin, nandun pa rin yung concern mo. Pero kung makikita niya na hindi mo man lamang sinisin, ibig sabihin, parang nawalan ka na ng pakialam sa kanya. At pag naramdaman ng isang lalaki na nawalan ka na ng pakialam sa kanya, iisipin niya na parang hindi worth it yung pang-iiwan niya sa iyo. Ibig sabihin, parang hindi siya kawalan sa buhay mo. So pagka yun ay na-feel ng isang lalaki, ibig sabihin nun, para siyang natalo. Kahit siya yung nakipaghiwalay sa iyo, para na rin siyang natalo sa inyong relasyon sapagkat nawalan ka ng pakialam eh. Ganong kamakapangyarihan mga kamamay kung hindi ka muna magsisin o magre-reply sa isang lalaki. Mas maganda kung 3 to 4 or 5, mas maganda kung mas matagal bago mo siya isin at replyan.
So next, kayanin mo na baliwalain siya. Yes, mga kamamay. Okay? Kayanin mo na baliwalain siya. Mag-focus ka sa mga bagay na makakapag-taas ng value mong muli. Kamamay, ano bang halimbawa at ibig mo sabihin doon sa mga bagay na maaaring makapag-angat muli ng value ko sa kanya? Eh syempre, wag mo siyang hahabulin. Baliwalain mo siya, mag-focus ka sa pansarili mong kaligayahan. Pwede kang lumabas kasama ang mga kaibigan mo. O pwede kang magtrabaho. Basta wag mo siyang hahabulin, wag mo siyang iisipin, wag mo siyang i-message, wag kang maghahabol. Lahat ng yan kailangan mong gawin, mga kamamay, upang ang isang lalaki ang mag-isip sa iyo, upang ang isang lalaki ang magtaka sa iyo. Ang hirap kasi sa mga kababaihan dyan, sila na nga yung iniwan, sila na nga yung sinaktan, sila na nga yung pinagtaksilan, sila pa ang naiiwan. Tapos, sila pa yung maghahabol, which is maling-mali po yun. Kung alam niyong nakagawa ng kasalanan ng isang lalaki at talagang sila pa ang may ganang mang-iwan, eh wag niyo po dapat silang habulin. Mga walang kwenta yung mga ganong tao. Okay? Kasi kung kayo pa ang maghahabol dahil lamang sa pagmamahal na sinasabi niyong yan, eh baka mamaya abusuhin lang kayo. Baka mamaya hindi niya iparamdam kung ano talaga yung hinahanap mong pagmamahal sa kanya. Baka mamaya alilain ka lang yan, pasunurin ka lang yan, gamitin ka lang yan. At yun ang ayaw kong mangyayari sa inyo, mga kamamay. Kaya mga kamamay, kung kaya niyong baliwalain, mag-focus sa sarili, sa sariling improvement, magpaganda, mag-ayos, magpa-sexy, magbawas ng timbang, gawin niyo po, mga kamamay. Kaya makakatulong yan upang mamiss kayo ng isang lalaki at maghabol sa inyo. So next, huwag mo kaagad isin ang message niya. Ito nga po sinasabi ko sa inyo, mga kamamay eh. Huwag niyo pong isin kaagad kasi the more na isinisin, tinitingnan, binabasa at nagiging interesado kayo sa mga messages niya, nagkakaroon siya doon ng clue na meron pa rin kayong pakialam sa kanya, na meron pa rin kayong concern sa nararamdaman niya. Kaya mga kamamay, huwag niyo po munang isin ang mga message niya. Ilayo niyo muna sa inyong sarili ang cellphone ninyo sapagkat natutukso kayo na tingnan ang mga message niya at baka mamaya mag-reply kaagad kayo. Kaya iwasan, mga kamamay, na hawakan ng cellphone. Kailangan huwag muna kayo magparamdam at pilitin ang sarili at kayanin na baliwalain siya. And last, huwag niyo siyang kausapin after kanyang lokohin. Okay? Kung pinagtapat na nga niya sa'yo na hindi ka na niya mahal, na meron na siyang iba, huwag ka na makipag-usap.
Okay, doon pa lang tapos na eh. Huwag mo nang pahabain pa, huwag ka nang makiusap, huwag mo nang ayusin pa. Sapagkat pinagpalit ka na nga eh, meron na nga siyang iba. Huwag mo nang pilitin pa ang sarili mo na ayusin yung mga bagay na ganyan. Kasi kapag ka pinagsisiksikan mo yung sarili mo sa kanya, the more na bumababa yung value mo sa kanya. Tapos darating pa yung time, magmamakaawa ka sa kanya na kaya mong gawin ang lahat ng bagay, huwag ka lamang iwan. Pagiging martir po yan, mga kamamay. At ang pagiging martir, mga kamamay, sa isang relasyon ay hindi nagiging masaya sapagkat pilit, awa na lamang ang nangyayaring samahan sa inyong dalawa. Kaya mga kamamay ha, kung kinakailangan na mag no contact rule kayo, huwag niyo silang kausapin, gawin niyo po muna. Para sa ganon, o baka sa ganon, maisip ng isang lalaki ang kawalan mo sa buhay niya kapag ka bigla kang nawala sa kanyang buhay. So yan lang muna sa ngayon, mga kamamay, ang mga bagay na kailangan niyong gawin upang ang isang lalaki ay humabol o umiyak sa pagkamiss sa iyo. So for more video and love advice na kagaya nito, mga kamamay, don't forget to click the subscribe button and like this video. So mga kamamay, see you for our next vlog. Sa mga gusto mo po shout out, mag-comment lang din po kayo. So see you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Mahal na mahal. Paalam.